Hello guys! Nakagala na naman ako dito sa dati kong tinatrabahuan. <laughs> Sa dating place dito sa Shek O Big Wave. So ayan guys, yung aming lugar before. Ayan, nakagala na naman ako. <laughs> May i-deliver lang ako kaya ako nakabalik dito. But I'm happy kasi dito ako nag-work ng twelve years. Dito sa Big Wave Bay, sa village. So, ayun po. Update, update lang. At bibisitahin ko yung aking mga, ayan, merong mga, maraming mga foreigners dito nakatira. Kasi mura yung kanilang uh, renta ng bahay. So, ayan. Walking, walking tayo. Papasok tayo sa village, guys. So, dito ako dati. So, namimiss ko tong lugar na to kahit malayo. Eh, sa syudad kasi parang sikip-sikip ng mundo. Dito, beach, bundok, walking. Ayan. Papasok ako dito sa ano, village. Kasi yung mga dati kong friends, nandito pa rin sila. Naiinitan ng ating beauty. Parang maganda pag nainitan, no? <laughs> So, ayan guys. Saan ba yun banda? Punta ako sa kina... Ayan. Ayan. Pasok-pasok tayo. Yan, oh, maririnig niyo yung huni ng ibon. Ah, ayan, parang nasa... Nakakatakot lang dito kasi maraming ahas. <laughs> Ahas lang yung kalaban mo. Lalo pag tag-init, talagang naglalabasan sila. Kaya, yun yung, yung kalaban ko dito. Ahas. Nandito yung mga friends ko sa bahay daw niya. So, mainit. <laughs> Naiinitan ng ating beauty. So, ayan guys. Oh, dito oh. Village na village talaga yung lugar. Ayan, may sapa. Oh, yun, may ibon. So, ayan yung makikita mo dito.
I don't know where it's place, but so andito na ako guys, kaya lang titext ko muna yung aking friend kung saan sila banda. So dito ko, ayan yung village, see? Napaka silent ang lugar. And then pag may malaking baha, ayan, maraming outlet na dadaanan. So see you guys. <laughs> Ito yung aking place before sa village, sa Shek O Big Wave. Mamaya, punta ko sa beach. Dadaan ako doon para makita yung magandang beach doon.